Pare, na paano ka?
Naisahan na naman kami ng pusa ng kapitbahay eh. Kinain na naman yung ulam namin sa lamesa eh.
Yung kulay brown?
Oo pare.
Oo, salbahe talaga yun. Nakaraan nakita ko may bitbit siyang pusa tumatakbo. Baka yun nga yun.
Pag nakita ko yung pare, kakatayin ko talaga yun eh.
Buti pa, tara hanapin natin. Salbahe yun, pare.
Tara pare, katayin natin pag nakita natin.
Dito, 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 dito.
Talagang hindi ko talaga pakakawalan yun eh. Talagang kakatayin ko talaga yun.
Pare.
Oh my god.
Ayun!
Pare, ikaw na lang pala. Kaya mo na yun, may gagawin pa ako. Uh-oh. No!